Guys, ngayon guys, gagawa ako ng pastillas. Ito guys, yung skim milk at yung powder milk. Ito yung ating condense. Tapos ito na yung ating pagmamasahan. Ito yung gagamitin ko guys pag yung ilalagay ko sa kamay ko. Tapos dito ko guys mag ano na tawag dito. Basta yung pag nabuo na dito ko i-roll yung ating pastillas. Ito guys, maglalagay tayo ng 2 cups na skim milk. Ay, tatlo na. 3 cups ng skim milk. 3. Tapos, lalagyan natin siya ng 2 cups na powdered milk mga guys. Alam niyo guys, <laughs> naligo muna ako kasi kahapon di ako naligo. Dahil natapos ako maglaba. Bali yung labahin ko guys, tinapos ko nung gabi kasi nung hapon lumaba ako. Ito na guys, tapos ay paghaluin na natin. Parang gusto ko guys, i-ubos na lang to. 3, pang 4 cups to guys. Ayan. Na skim milk, 4 and a half. Ayan, ubusin natin. Tapos, bali ang aking powdered milk guys, 3 cups. Ayan. Tapos guys, ihaluin muna natin siya. Tapos kanina guys, habang nagkakape ako, ano ang tawag doon? Nagsasamsam ako ng mga tuyo ng nilabahan ko kahapon. Tapos ito guys, inano ko na ito, nilabas ko na bago ako naligo. Maaga pa naman guys, alas 10 lang ngayon. Ano, Tuesday? Thursday. Ano, Wednesday pala guys. Tapos, lagay na natin yung ating condense. Pag kinulang ko guys, meron akong tira sa ref. Yun ang ilalagay ko. Ayan, iubos ko na to guys. Isang ano pala to guys, isang lata. Itong ating condense. Ano-anuhin ko muna guys. Masa-masa, ano-anuhin ko ng kutsara bago ko masahin ang aking kamay. Tapos mamaya guys, ang uulamin naman namin yung tira kagabi na pakbet. Yun naman. Tapos yung pritong isda kasi guys, ang natira isa na lang na maliit. Kaya baka magprito ako ng tuyo. I-partner namin doon sa aming pakbet na tira kagabi. Kaya hindi naman ako magluluto guys. Magluluto naman ako ng ulam para mamayang gabi. Hindi ko pa alam guys kung anong lulutuin kong ulam. Ayan. Haluin ko na haluin guys. Hanggat na maging parang dough na siya. Ayan, ayan o. Ito guys, dadagdagan ko siya ng condense. Alalay lang guys kasi baka kung ano naman siya. Tawag doon. Yung lumambot. Sa bagay, mayroon pa naman ako dyan na skim milk na tira. Ayan, masahin muna natin guys. Ito guys, nilagyan ko ng konti ulit na powder. Kasi parang malambot siya. Ayun na guys. Naku, <laughs> nagtatanggalan yung ano ko dito. Kamayin ko na lang kaya ito guys. Na ano yung na dumidikit sa ano ko. Maghugas muna tayo ng kamay. Ito na guys, kamayin na lang. Malinis naman yung kamay ko. Tapos, hahatiin ko to guys. Yung isa lalagyan kong food color na ube. Ayan siya guys.
Ito na guys, yung kalahati ito, lalagyan ko to ng ube flavor. Ngayon guys, daan na tayo. Mag-roll na ng ating pastillas. Ayan. Parang lambot guys. <laughs> Parang ang lambot ng pastillas ni Manay. Dagdagan ko kaya guys ng ano, skim milk. Kasi parang ang lambot oh. Ang lambot. Ito na siya guys. Nagdagdag ako dito pala guys ng ano, skim milk. Ayan oh. Kasi sabi ko parang grabe ang lambot. Tapos ilagay ko dito guys. Oh. Ayan. Tapos, try ko na lang ganito guys. Wala dito kasi yung aking ano. Ayan, ganito lang yan guys. Tapos, ganun lang siya kaliliit. Ayan siya guys. Oh. Ayan, oh. Tapos, lalagay ko siya dito sa aking asukal na puti. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya. Tapos, ito yung pangalawa guys. Ayan naman. Andin muna ni Manay. Tapos guys, itong pangalawang ano ko. Bilog-bilogin ko siya guys. Ayan, ganitohin ko. Ayan siya guys. Oh. Para siyang bilo-bilo. Ayan. Ito guys, dito ko siya ipagugulong sa asukal na puti. <laughs> Ayan. Tapos, ganito muna natin guys. Alam mo guys, ang sarap niya pala guys. <laughs> Tinikman ko na. Ayan yung ako kukuha kami dito. Ayan. Sarap na sarap siya guys kasi may halo kasi itong powdered milk kaya ang sarap. Ang linamnam niya. Alam niyo guys, ilalagay ko lang to sa ref. Pang dessert-dessert namin. Ayan. Pang dessert-dessert mga guys. Ito guys, tapos na. Ayan na. <laughs> Magkaiba siya guys. Ito yung parang bilo-bilo. Ito yung parang pahaba. Ayan. Inano ko na siya. Inano ko na sa asukal. Ayan. Tapos, dito ko siya guys ilalagay. Tapos ilalagay ko to sa garapon. Pang dessert-dessert. Ayan. Unahin natin guys yung ating. Ito. Ayan siya guys. Dito ko siya ilalagay. Tapos ito guys, lalagyan ito ng food color na ube. Ito mo guys, so bagong kulay si Manay. <laughs> Bumili ako ng shampoo na pangkulay sa Watson. Ano to guys? Dark, ano, dark brown. Ayan. Binabad ko to guys habang nagkakape ako at nagsasamsam ng mga damit sa taas. Ayan. Ito na siya guys. Balot na balot siya ng ano, ng puting asukal. Ayan. Pag pinasok mo to guys sa ref, hindi naman sa freezer, sa ref, titigas pa to guys. Alam nyo guys, ang sarap niya. Pan-dessert. Kasi may halo siya ng powdered milk na Birch Tree ang nilagay ko guys. Kasi pag purong skim milk, iba ang lasa. Hindi gaya pag may halo siya ng powdered milk na Birch Tree. Ang sarap niya, ang lasa talaga guys. Ang sarap niya pang dessert. Nakadalawa ka lang nito guys eh. Buti kung dalawa lang. <laughs> Kaya lang baka maano, tumaas ang sugar ko guys. <laughs> Ito. Tapos pasok ko na ito sa ref. Tapos ito, lalagyan ko to ng food color na ube guys. Ito na pala guys yung ating ube na ano ni Manay. Ito na. Naghugas ulit kasi ako guys ng kamay kasi may mga ano sa kamay ko. Sabi ko maghuhugas ulit ako. Ayan. Pahaba na lang guys. Hindi ko na siya bilog-bilogin. Ganito lang siya. Oh. Ayan. Hindi ko na siya bibilog-bilogin. Ayan. Ano nilagay ko pala dito guys ng food color, yung ube flavoring. Yung pala nilagay ko guys. Nakalimutan kong pakita guys. Ito yun. Ano yan guys? Konting-konti na lang ang tira.
Ito guys, oh. Mamaya guys, pagkain namin dessert, magkukuha ko ng pan-dessert. Ito guys, konti na lang. Tapos, pagkatapos ito guys, <laughs> mag-iinit na ako ng ano namin, tanghalian. Matulog na yung asawa ko sa upuan mga guys. Ayan na. Sa sunod guys, gusto, di pa kasi ako nakagawa ng pizza eh. Yun ang gagawin ko guys, yung pizza dough. Ayan. Ayan guys, oh. Pizza dough ang susunod ko guys na gagawin. Kaya lang, wala pa akong mga pantoppings mga guys. Gusto ko pagagawa ko niyan, hindi naman siguro kompletong-kompleto yung ano ko. Kaya lang, ang ano ko guys, ang keso ko, yung cheese na panlagay, yung ano lang, yung Eden cheese guys. Na may, yung isang klase. Medyo mahal nga lang yun. Medyo mahal yung guys eh. Yung parang quick melt ba yun? Ayan. Ang ganda ng kulay guys. Oh. <laughs> Ang ganda ng kulay oh. Diba? Hindi ko na siya binilog-bilog guys oh. Lahat na lang siya pahaba. So, ayan, babalutin natin ng puting asukal. Ayan. Hindi pa ako tapos guys. Ito pa siya guys. So, mga pag... Ayan guys. Malapit na tayo matapos. Ito na guys. Oh. Tapos na yung ating ube pastillas. Ayan. Ang ganda ng kulay. Ang bango pati guys. Oh. Tapos, maglilinis na muna ako dito mga guys. Kasi, mag-iinit na ako nung tanghalian namin. Umpisahan ko na ito guys. Maglinis si Manay. Ito na siya guys. Ilalagay ko ulit siya sa ganito. Ito ulit isa-isa. Ito guys, oh, nilagay ko sa ref. Ayan na siya. Ayan na. Ang ganda na guys. Oh. Parang ano, ayan, ayan. Oh. Ang bango. Tapos, ayan nga siya guys, oh, na nasa ref na, ayan, oh, tumigas na siya. Tapos, yung ube niya guys, ang ganda talaga ng kulay. <laughs> Oh, ang ganda. Picturean muna natin to guys. Ito pala guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo. Itong skim milk pala na to, nasabi ko na to dati sa vlog ko, kay Jilik to galing. Bigay sa kanya. Tapos, sabi pala ni Jilik, ano kaya tiya, gawin mo na lang yan ng pastillas. Sabi ko, o sige. Hanggat na inabot na yata guys ng isang buwan kasi marami nga akong pinagagawa ko sa kabila. Ang dami kong mga ano-ano pa guys. Kaya ngayon na wala akong ano ngayon, ito naisipan ko, sabi ko, gawin ko na nga kaya yung pinagagawa ni Jilik na pastillas. Kaya baka pumunta dito si Jilik mamaya o kaya, hindi ko alam, Sabado kasi gusto ko, dito na siya uuwi pag Sabado. Tapos linggo ng hapon, balik na siya doon sa kwarto niya kasi doon sa baba. Kasi ano guys, mas malapit kasi yun doon sa trabaho niya. Ilang hakbang lang, andoon na. Eh kasi pag alam mo naman pag pa-December na guys, di ba ang 5:30, ang dilim, madilim, madilim dito eh, naglalakad lang yan.
Kaya sabi ko, Sabado ng hapon, gabi, paglabas siya ng ano, dito na siya dumiretso. Ayan, guys. Bye, guys. Thank you. God bless po. Ayan siya, guys. Nagbabay na ako, guys. Isasalin ko pa siya dito sa ating plasticware. Ito na siya, guys. Ganda ng kulay, oh. Parang mas marami to. Ayan. Ayan na siya. Ganda ng kulay nito, guys. Oh. Kaya lang parang puti tingnan sa camera. Ayan, ang ganda, oh. Ayan.